Nakataas na ang signal number two sa ilang probinsya sa Mindanao dahil sa Bagyong Kabayan.
Napanatili ng bagyo ang lakas nito habang kumikilos sa dagat kanluran ng Davao Oriental. Sa ngayon, signal number two ang Dinagat Island, Surigao del Norte, kabilang ang Siargao at Bucas Grande Islands, maging sa Surigao del Sur at hilagang bahagi ng Agusan del Norte. Ganon din sa Davao Oriental at sa silangang bahagi ng Agusan del Norte.
Nakataas naman ang signal number one sa timog na bahagi ng mainland Palawan at sa Cagayancillo Islands. Signal number one din sa Leyte, Southern Leyte, timog na parte ng Samar at Eastern Samar, pati sa Cebu, Bohol, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental at Guimaras.
Nilagay rin sa signal number one ang mga natitirang bahagi ng Agusan del Norte, Agusan del Sur, malaking bahagi ng Davao, Camiguin at Misamis Oriental. Pati sa Bukidnon, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur at iba pang probinsya sa Mindanao. Huling namataan ng bagyo sa karagatan ng Manay, Davao Oriental, mga, may taglay itong lakas ng hangin na aabot ng sixty-five kilometers per hour at bugso na aabot ng eighty kilometers per hour.
Kasalukuyan itong kumikilos pakanluran. Posibleng maglandfall ang bagyo sa Davao Oriental ngayong umaga. Matapos nito, tatawid ito ng Mindanao at tutungo sa Sulu Sea mamayang hapon o gabi. Posible namang humina ang Bagyong Kabayan sa mga susunod na oras. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.